So ano po ang inyo pong reaksyon, masabi, pananaw bilang doktora, yung pagtaas po ng flu cases sa bansa at inaasahan pa lalo dahil sa unusual change sa ating panahon at lalo na yung mga pneumonia, mga ganitong mga sakit ngayong panahon ng mga ber months and towards the first quarter of the year, Congresswoman Janette?
Alam mo, Raymond, kaakibat ng climate change ay maraming sakit. So sa pabago-bago na panahon, merong mga sakit dati na mabubuhay ulit at medyo mas magiging aggressive sila. Meron namang mga bagong sakit na magsusulputan. At yung ating existing viruses and bacteria and even parasites ay magte-take advantage sa pabago-bago na klima kasi bumababa ang resistensya ng tao sa ganung paraan. Now, mahirap talaga, no? Eh, but that is part of life, no? Kapag tayo yung umiikot, yung exposure talagang nandiyan yan. Subalit, ano ba ang dapat natin gawin? Napakamahal kasi ng healthcare cost sa Pilipinas. 60 to 70% ng gastusing pangkalusugan ay out of pocket. Ibig sabihin, bit-bit ni Juan at ni Maria yung gastusin sa kanyang kalusugan. Kaya mas maganda talaga kapag yung out-of-pocket expenditure ay highly subsidized. Actually, Raymond, nahiya lang ako, no, modesty <laughs> aside, no, lingid sa kaalaman ng marami, yung medical assistance program, yung parang Malasakit Fund, it actually started during the time of the former president, no. I was undersecretary that time at nagkakaroon nga ng maraming controversy sa PhilHealth. Nung bago ako at USEC, pinopose ko sa Kongreso yung medical assistance program. Bakit? Dahil instead na uubusin mong ibayad sa PhilHealth yan at hindi naman na-cover yung the whole medical bill, yung hindi mako-cover ng PhilHealth ay mababayaran ng medical assistance program. Yan po ang naging purpose. And that I initiated and proposed that program which Congress approved and the former president approved at kinarry over nga nung next administration. Linagyan lang ng pangalan na Malasakit. But it really started during my time kasi nga ang mahal ng gastusin ng kalusugan. So, moving forward, dapat eh, ito eh talagang tinitingnan natin sa maraming sakit na darating, lalo na yung pneumonia, napakamahal ng antibiotic, lalo na kapag ikay na ospital. Ito pang tinatawag bilang Mycoplasma pneumoniae, no, na isang uri ng bakterya na sinasabing baka yun ang nagko-cause ng malawakang sakit sa mga bata sa China. One of the causes, no? Kasi marami namang ibang viruses pa ang lumalabas din at bakterya. Pag atypical pneumonia kasi, medyo nangangailangan siya ng mas mahal na antibiotic.
Kaya ang dapat siguro natin gawin, hindi na siguro, talagang dapat gawin, no? At i-convey rin natin yan kay Secretary Herbosa at sa pamahalaan ngayon, dapat nakapreposition yung mga gamot na ito. Kasi napakasakit na magkasakit, magpapasko pa. Tapos yung pera mo kulang pa sa pambili. No? Kasi ang dami nating hospitals, lalo na yung devolved institutions, walang available na gamot.